Sa dinami-dami po ng mga relihiyon po ngayon, tila po nag-aaway-away po, uh, nagtatalo-talo po. Uh, sa inyo pong palagay sa bandang huli, uh, meron po bang mananaig sa mga ito kung meron man? At uh, uh, sa tingin niyo po ba, ang religion po ba ay kailangan po natin ng religion para maligtas tayo? Or kahit meron lang tayong paniniwala sa Diyos, maliligtas tayo? Yun lang po. Salamat po.
Alam mo kapatid, uh, salamat sa pagdalo mo kapatid na uh, Philip. <clears throat> Unang-una, ang, ang Diyos ang nagturo ng relihiyon. Ang, ta- ang tawag sa Biblia sa relihiyon, yung salitang Grego sa original na salita sa Biblia, threskeia. Ang kahulugan ng threskeia, pakilagay sa screen, ay ceremonial observance, religion, worshiping. Ang threskeia, pagsambayan. <clears throat> Pagsamba na tama, relihiyon na tama, ceremonies na tama ayon sa Biblia. Kaya kailangan ba ang relihiyon? Abay, ang may sabi ng relihiyon eh, ang Diyos eh. Siya nga ang kailangan nating sambahin eh. Kaya pagkasusunod tayo sa Diyos, kailangan natin sumamba sa Kanya, kailangan natin ang relihiyon. Yung tamang relihiyon o tamang pagsamba. Kailangan yon para tayo maligtas. Ang Diyos ang may formula ng tunay na relihiyon eh. Nababasa sa Biblia ang kanyang mga itinuro para maganap yung pagsamba o relihiyon na itinuro niya sa Biblia. Mula sa pag, panalangin, pagluhod, uh, klase ng panalangin, kung ano ang sasambahin, kung paano mananalangin, kung paano mamumuhay, kung paano magdadala ng pamilya, kung paano, every way of life. Yun ang religion sa Biblia. Religion is a way of life. It is inevitable for salvation. Kailangan natin yon. Yung turo ng Diyos. Ang kabuuan nun, yun ang nagre-represent ng way of life o ng relihiyon ng isang tao. No? Kaya kailangan, kailangan yon kapatid. Hindi yung ideya ng iba, hindi na kailangan niya iglesia, hindi na kailangan niya relihiyon. Eh, ba't nagtayo ang Diyos ng relihiyon? Ba't nagtayo siya ng iglesia? Di naman pala kailangan. Punta ka sa bukid. Makita mo, mga, mga damo, may mga siit, may mga makahiya. Nung balit, bata ako, tuwan-tuwa ako doon sa makahiya.
Pagka hinipo mo, titiklop siya. Tuwan-tuwa ako, lahat ng makahiya, hinihipo ko. Sabi ko, nararamdaman nila, no? Sabi ko, sa loob-loob ko. <clears throat> Nung lumaki-laki ako, sabi nung lola ko, anak, kumuha ka nga ng makahiya, pito. Pitong puno ng makahiya. Aanin mo, lola, yung makahiya. Eh, ang ate mo, ika, hindi dinadatnan. Hindi nireregla. Papainumin ko ng makahiya. Yung palang makahiya, pagka nadidilay ang regla, pwede palang panggamot yon. Nung ko lang nalaman, yung makahiya pala, meron palang silbi yun. At nung nag-alaga kami ng kambing, abay, paborito pala ng kambing yung makahiya ang kinakain. Eh. Maraming tinik yun eh. Eh, dun sa nguso ng kambing, walang tinik-tinik doon. Kinakain niya yung makahiya. Pati damo kinakain. Ay, isip ko, lahat pala ng nasa mundo, kailangan. Kung yung makahiya, kailangan. Yung pakayang iglesia, yung relihiyon na pinamuhunanan ng dugo ni Kristo, twenty twenty-eight ng gawa.
Ingatan ninyo ang inyong sarili at ang buong kawan na sa kanila'y ginawa kayo ng Espiritu Santo na mga obispo upang pakanin ninyo ang iglesia ng Diyos na binili niya ng kanyang sariling dugo.
Kaya nabayubay sa krus si Kristo, binili niya ang iglesia ng Diyos. Yung iglesyang nasa Biblia, binili niya ang ating kasalanan para tayo maligtas. He redeemed us from our sin. Saan? Sa iglesia ng Diyos. Yun ang relihiyong itinuturo sa Biblia. Iglesia ng Diyos. Hindi Iglesia Adventista del Septimo Dia. Wala sa Biblia yon. No? Ang kaisa-isang relihiyon na nasa Biblia, ang Iglesia ng Diyos, binili ni Kristo ng kanyang sariling dugo. Basahin mo sa lahat ng Biblia, andun yan. Wala, wala na lang kung panahon, marami pa naghihintay, dalawa pa eh. <clears throat> Lahat ng mga Biblia, basahan, basahin mo, nagtatag ang Diyos ng relihiyon o ng iglesia at doon niya itinuturo ang tamang pamumuhay sa iglesia ng Diyos. Doon itinuturo ang tamang pamumuhay, a way of life. Basahin natin ang unang Timoteo tres quince.
Ngunit kung ako'y magluwat ng mahabang panahon, ay upang maalaman mo kung paano ang dapat sa mga tao na ugaliin nila sa bahay ng Diyos, na siyang iglesia ng Diyos na buhay at haligi at saligan ng katotohanan.
Kung ano ang dapat ugaliin ng tao Sa bahay ng Diyos na siyang iglesia ng Diyos. Kaya pag naanib ka sa iglesia, tuturuan ka ng way of life, ng relihiyon. Ang isang kahulugan ng relihiyon, kapatid, galing sa salitang Latin na religare. Ang kahulugan ng religare ay para itali uli, itali. Kasi yung re, muli, again. Yung ligare means to bind. Religion means to tie again. Itatali uli tayo sa Diyos. Napahiwalay kasi tayo sa Diyos eh. Nawala yung legion between man and God sa kay Adan at kay Eva, naputol. Pinutol ng pagsalangsang ni Eva at ni Adan. Yung legion between God and man, ang pagkakaisa ng Diyos at ng tao, naputol dahil sa ating kasalanan. Kaya doon pumapasok yung salitang religare, relihiyon. Pagkaroon uli ng legion between man and God. Kaya kailangan, kailangan yon, kapatid. At ang tinuturo ng Bibliang relihiyon ay ang kung paano ka mabubuhay sa bahay ng Diyos na siyang iglesia ng Diyos. Yung iglesia ng Diyos na binili ni Kristo ng kanyang sariling dugo. Naunawaan mo yung kapatid na Philip. Salamat, kapatid na Philip. Hindi ko kasi matatapos, wala na tayong oras eh. Sino-shortcut ko na, may nag-iintay pa kasing iba. Naanyayahan na lang kita bukas kung pwede. Balik ka dyan sa lugar at meron tayong indoctrination session. Pag-aaralan natin ang mga aral ni Kristo para matuklasan natin yung totoo, kung itinuturo ba ito sa ating relihiyon o kung tayo pinagkakaitan ng mga pastor. Marami kasing pastor ngayon magnanakaw eh. twenty-three thirty ni Jeremias.
Kaya't narito ako'y laban sa mga propeta, sabi ng Panginoon, na ninanakaw ng bawat isa ang aking mga salita sa kanyang kapwa.
Merong mga propeta o mangangaral, ninanakaw ang wika ng Diyos, ang aking salita sa kanyang kapwa. Hindi nila tinuturo. Dinideprive nila yung mga tao ng salita ng Diyos. Yun naman ang ginagawa namin. Yung hindi tinuturo ng iba, tinuturo naman namin. Yung hindi nila pinapangahasang banggitin, binabanggit namin. Kaya ang tawag dito, Bible exposition eh. At yun namang mga pag-aaral ng doktrina para ma-realize nyo kung narinig nyo na ba ito sa pare, narinig nyo ba ito sa pastor ni Manalo, narinig nyo na ba ito sa Batista. Mag-uumpisa po tayo bukas, naanyayahan ko kayo.
Sa Lunes po.
O, sa Lunes pala. Yan ay ng mga labing dalawa, labing apat, labing limang gabi.
<clears throat> Maririnig nyo ang aral na hindi naririnig sa lahat ng relihiyon.